Hello guys, good morning. So ayan, marami na naman tayong ice na napatigas. Kaya nililipat ko yan doon sa kabilang freezer para patayin lang muna yung aming isang ref kasi sayang naman yung kuryente, di ba? At i-defrost ko lang muna yun para mamaya is magawa ng bagong ice, panibagong ice na naman. Yan, nilalagay ko lang yan dyan guys sa mga lagayan ng mga frozen product kasi malaki naman yung aming freezer. Sa gilid lang lahat yan, yung mga ice na yan. 10 piso nga pala yung isa ng aming ice. At saka para mapanibaguhan naman ang gawa yung aming freezer na iyon. At saka ayan, nilalagay ko yun dyan sa freezer na malaki. At syempre, patayin natin yung ating ref para makatipid naman sa kuryente at laging hindi umano yung ating bayarin. Para mamayang hapon, ayun, pwede na ulit lagyan ng panibagong ice. Ayan, marami-rami pa yung ating kukunin doon sa kabila. Tsaka mamaya, ayan, para mabilis na lang yung ating ano, pagbigay sa ating customer. O, di ba? Ayan, tingnan nyo. Ang dami ng ice. 10 piso isa. Tsaka yun yung aming mga frozen product. Ayan, marami-rami pa. Kasi bagong mga delivery lang yan. O, di ba? At saka ayan, tinatanggal ko pa yung ibang ice. Ganyan yung aking ginagawa dito sa aming ref. Pag ano, yung mga hinog na ba lahat at matitigas na lahat ng ice dyan sa aming ref. Nililipat ko na siya doon sa freezer at saka pinapatay ko lang muna. Kasi para makatipid, di ba, sa kuryente. Para maano na rin, malagyan ng panibagong ano, panibagong yelo. At yung mga tao dito sa bahay, yung sila yung gumagawa dun ng ice. Ako lang yung nagtagalipat. Ayan, nililipat ko talaga dyan sa freezer yung mga ice. Ano, di ba? Ako yung tagalipat, sila naman yung tagagawa. Yung gamit pala naming plastic dyan is yung super plastic. Sure, sure yung tatak. Tapos yung super din, meron din. Bali, dalawa yung ginagamit naming plastic. Ay, napagod ako sa kakahila ng ice. Yan yung ginagawa ko dito sa amin, yung mga ice na yan.
Yan, 10 piso daw isa. Maraming bumibili yan dito sa amin guys, yung mga naglalako ng mga isda. Yan, dumadaan yan sila dito sa amin. Yan, mabilis lang mag-ice yung aming freezer. Yan, marami-rami pa naman nalalagyan yung freezer namin. At saka, ayan, balik tayo dito sa tindahan. Magtinda naman tayo. Kasi ako nga lang mag-isa dito. At saka yung anak ko nandyan sa gilid, nanonood na naman yung kanyang paborito. Tsaka yun na yung binta namin ngayong umaga. At saka ayan, niligpit ko lang muna guys yung mga benta namin na nasa sa arinola at lalagay natin dito sa kaha. Kasi para lagyan ng susi. Kasi nakalagay lang doon sa arinola is minsan si Alter lang yung nandyan sa tindahan. Baka mawala pa. Kaya lalagay natin dyan sa kaha yung ating mga binta ngayong umaga, o diba? At saka ayan, si Inday. Binilang-bilang niya. At saka ayan, naalala ko naman yung aking ipon challenge. Ayan, kaya lagyan natin. Ayan, nilalagyan ko talaga yan siya. Araw-araw, malapit na yan mapuno. Ayan, inaano ko kasi minsan hindi na nalalagyan kasi nga masikip na siya. O, diba? Tsaka ayan, habang tayo ay nandito lang naman sa tindahan, tapos naman tayo maglinis-linis, magtanggal ng mga ice, magwalis. Kaya ayan, naisip ko mag-display. Kasi kaninang umaga maraming bumili ng mga pambaon. Kaya ayan, medyo mahawan-hawan yung ating estante. Kaya lagyan natin ng mga nabenta kaninang umaga. Mabenta talaga yan dito sa amin yung Louis Donut. Kasi nga mga pambaon nga ng mga bata. Kaya ayan, lagyan ko pati yung Fudgee Barr, mabenta rin yan dito sa aking tindahan. Kaya lagyan natin ng mga paninda at punuan natin para maganda rin yun tingnan. O, diba? Ayan, kukuha pa tayo, pag-display pa tayo. Ayan yung Fudgee Barr. Favorite din niya ng mga bata. Minsan, ano yung binibili ng mga bata dito, tatlo-tatlo. Ayan, kaya dinadamihan ko talaga yan. Tag-isang box yung kinuha ko. Kasi patingi-tingi lang yung kinukuha. Lagi na uubusan dito sa aking tindahan.
Sabi agad ng asawa, ubos na yung Fudgee Barr, ganyan. Nasayang naman ba? Kaya, inano ko na yung pagkakataon na pumunta dito sa atin yung panel ng Rebisco kasi sila yung nagdala ng Fudgee Barr. Kaya kumuha na ako ng isang box ng Fudgee Barr. Kaya ayan. Lagi kaya ako nauubusan ng stocks ng Fudgee Barr. Buti ngayon hindi na kasi nga yan, di ba dumadaan na dito sa amin yung panel ng Rebisco. So ayan na guys, puno na naman yung ating stante. Ayan, tayo ay magprito ng aking kakainin ngayon. Eggs, hotdog at saka yempo lang naman guys. So ayan na guys, kain na po tayo. Ayan, tapos na ako magprito. Kaya kain-kain na lang tayo. Ayan, kain tayo guys. Sarap-sarap ng lettuce. Nakabili lang naman ako ng lettuce guys kasi mura lang yan. Ngayon, 100 mo is super dami. Dati hindi ako nakabili niya ng lettuce. Bibili ko ng lettuce dati is okra na lang bibilhin ko at saka talong, mura pa. Yung 100 mo, marami na yung okra, marami na yung talong. Ngayon kasi, kaya ako ay napabili ng lettuce. Pero kung mahal pa nga yung lettuce ngayon guys, so asa ka. Hindi ako bibili niyan kasi sobrang mahal, di ba? Pero mura lang naman ngayon, 100 pesos na super dami na. Marami pa naman nga dyan sa ref, hindi ko ata mauubos yun. Nagkakadudulot na lang iba. Yung paglo-low carb guys is hindi yan mahal. Depende yan sa'yo kung mautak ka. Kasi nga ako minsan, nakakatipid talaga kami kasi dati nagsasaing kami. Ano, minsan 2 kilo ngayon. Ilang ano na lang yung sinasaing namin. Dahil ako is hindi na ako kumakain ng kanin, nakatipid kami. Minsan nga eggs lang yung ano ko eh, yung kinakain ko. At saka meron talaga ako lagi na karne sa ref kasi minsan pag gusto ko kumain at saka gusto ko hindi sumakit yung ulo ko, dapat talaga meron karne. Inigisa-gisa ko lang yung karne or piniprito. Tapos inaanohan ko lang ng eggs. Yun, busog na ako nun. Ganyan lang yung paglo-low carb guys. Hindi kailangan mahal. Sabi nila mahal, pang mayaman. Hindi ah. Pang mahirap lang yung pag-low carb guys eh. Kaya tingnan mo, minsan eggs lang yung kinakain ko. Lahat eggs lang yan. Tsaka pipino, okra. Yan, mura lang kaya ng okra. Pwede ka makabili ng 30 pesos na okra. Tapos dalawang eggs. Oh, pwede na. Tapos, anuhan mo lang yung may nagtitinda na ano, yung ulam.
Mura lang yung pag-low carb guys, hindi yan mahal. Sinasabi nila, depende yan sa'yo. Kung marami kang pera, pwede ka magpa-social-social, bili ka ng broccoli or cauliflower. Ayun, pang mayaman talaga yun kasi mahal yun. Pero kagaya ko na mahirap lang, okra lang, talong, okay na yan, solve na yan sa akin, at saka pichay. Hindi kailangan magmahal-mahal. Tsaka tuyo. Minsan nga bulad lang yung kinakain ko. Pag wala talaga karne, bulad yan. Bulad at saka eggs. Tsaka yung mga gulay-gulay, kamatis, yung mga murang gulay guys, marami namang murang gulay kung gusto mo talagang mag-low carb na mumurahin lang. Repolyo, mura naman yung repolyo. Hindi yan magisa-gisa ka repolyo, lagyan mo ng eggs. Or okra, kamatis. Ay, ganyan lang, hindi mahal mag-low carb. Yung sinasabi ng iba na mahal daw yung mag-low carb. Ayan nga o yung aking kape. Ano lang yun. So guys, hanggang dyan na lang yung ating video. Sa mga hindi pa nag-subscribe, guys, subscribe nyo naman ako. Paki-hit na rin sa notification bell sa mga hindi pa nakapag ano dyan, subscribe naman, inutusan. <laughs> Palit guys, na paki-subscribe, paki-like and share na rin kung gusto nyo lagi kayong updated sa mga bago kong video. So, ayan, hanggang dyan na lang yung ating video guys. Kasi super haba na po yung ating video. At saka super haba na rin sa kakakain ni Injay. Marami na siyang, ano dyan, mga marites-marites. O, sige, bye!